Panalangin sa panahon ng Kwaresma. Panginoon, sa patuloy na pagtahak namin sa aming buhay dito sa lupa, hindi kami nagsasawang humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang kasalanan. Sa iyong dakilang pag-ibig ay isinasalalay namin ang lahat ng aming mga pasanin parang katulad ng iyong krus. Patawarin mo kami, O Panginoon, kung minsan ay nagduda kami sa iyong mga pangako at sa mga panahong tinanggihan namin ang iyong kalooban. Minsan din kaming naligalig sa aming sarili at nabagabag tungkol sa kinabukasan, dahilan para talikuran namin ang aming pananampalataya sa iyo. Pinagsisisihan ko ito ng lubusan, O Panginoon. Tulungan mo kaming ihanda ang aming mga sarili ngayong sinisimulan namin ang panahon ng Kwaresma. Ipaunawa mo sa amin ang tunay na diwa nito sa pamamagitan ng mga gawain katulad ng pagkalinga, pagsisisi at pagsasakripisyo. Bigyan mo kami ng sapat na lakas upang makasunod kami ng may katatagan sa iyong landas, at sa huli ay sapitin din naman ang kaluwalhatiang ipinangako mo sa amin. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesus, Panginoon namin at Diyos. Amen. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakapakinggan mo kami.